Sugatan ang isang individual matapos itong barilin ng nakaalitang magsasaka nitong ikadalawamput walo ng Enero sa Santo Niño, Cagayan. Ayon sa ulat ng pulisya, ang sospek ay kinilalang si alias Puchong, isang magsasaka at residente ng nasabing bayan. Ayon sa inisyal na pagsisiyasat, nag-ugat ang insidente ng pamamaril nang magtayo ng pansamantalang bakod ang sospek sa hangganan ng kanilang ari-arian nang biglang dumating ang biktima at sinira ang itinatayong bakod. Dahil dito, nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa kung saan naging agresibo ang biktima at tinangka nitong hampasin ang sospek gamit ang isang bolo kaya bilang depensa, nabaril ng sospek ang biktima sa kanyang dibdib. Agad namang isinugod ang biktima sa pagamutan at sa kasalukuyan ay nasa maayos na itong kalagayan at patuloy na nagpapagaling. Matapos ang insidente ng pamamaril, kusang sumuko sa Santo Niño Police Station ang sospek, dala ang isang homemade twelve gauge shotgun at isang bala. Maharap naman ito sa kasong paglabag sa R A ten five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
I F M News.